Sir? Sir, excuse me lang po. Okay lang po kayo, sir?
Okay lang, kuya.
Ba't po kayo umiiyak, sir? Sino po kausap niyo?
Kausap ko yung asawa ko.
Ano nangyari, sir?
Hindi na kasi pinapakita yung mga anak namin eh.
Hindi pinapakita. Bakit? Hiwalay po ba kayo, sir?
Matagal na kasi ano, hindi sila umuwi ng bahay.
Ah, ganon.
Hmm.
Asan yung mga anak niyo? Sa asawa mo? Asan po ba yung asawa niyo?
Sa probinsya, sa inuwi niya doon.
Bakit naman kayo, sir? Ba't naman ay ipakita, sir? Eh, anak mo naman yun, ah.
Oo nga, hindi ko nga din alam bakit eh. Ngayon nila kasi sabihin sa akin, tunay na dahilan ni Baba mamaya. Ano kasi iba eh.
Ganon.
Hmm.
Ilan ba anak mo?
Tatlo.
Lahat nandun sa asawa?
Nasa kanya lahat.
Sa dating asawa mo?
Hmm. Bigla na lang inuwi niya ng probinsya eh.
Eh, baka naman kasi, sir, may pagkukulang po kayo. Baka hindi.
Ginagawa ko naman lahat eh. Nagtatrabaho naman ako ng maayos eh. Tatrabaho ako ng maayos.
Oh.
Binibigay ko sa kanya lahat ng sahod ko. Halos wala na naman matira sa akin eh. Nasa kanya ng lahat eh.
Alam mo, sir, may mga tao talaga na yung pinagdadaanan mo, ay pinagdadaanan din nila.
Intindihan ko naman eh. May pagkukulang ako pero ginagawa ko naman lahat eh. Ba't ganun pa rin eh?
Alam mo, sir, sa nakikita ko, gaya ng sinabi mo kanina, ginagawa mo lahat, binibigay mo lahat sa asawa mo. Para sa akin, sir, wala ka nang pagkukulang dun, sir. Kung lahat naman binibigay, wala ka naman bisyo.
Wala, wala naman.
Wala.
Puro trabaho nga lang ako eh. Hindi naman ako nag-iinom, hindi naman ako nagsusugal, hindi din ako naninigarilyo, lahat wala.
Hindi ba sir nakahanap ng iba yung asawa mo?
Yan nga iniisip ko eh. Baka nga mamaya sumama na siya sa iba eh.
Meron na. Hindi natin pwedeng i-judge, sir, kasi hindi natin nakikita. Pero ang maipapayo ko lang sa'yo, sir, tatagan mo lang yung loob mo, ha? Kasi lahat ng problema sa buhay, nilalabanan yan. Lahat ng pagsubok, katulad ng pagsubok na meron ka ngayon, nilalabanan yan, sir. Ha? Pray. Huwag ka na umiyak, sir.
Pinagtitiisan ko lang lahat.
Pray, pray ka lang.
Alam ko naman lahat yan eh.
Ang laki mong tao, sir, ha? Pero malambot yung puso mo. Pero alam mo, sir,
Eh, wala eh. Eh, namimiss ko na kasi yung mga bata eh.
gawin mo lang yung part mo sa buhay. Gawin mo lang kung anong meron ka ngayon. Pakita mo, sir, na deserving ka. Pakita mo, sir, na karapat-dapat ka.
Ay,
Although na pinakita mo na. Sabi mo kanina.
ginagawa ko naman lahat eh. Ginagawa ko lahat sa kanila eh. Ba't ganun, ganun pa rin din nila.
So, hindi na ikaw yung talo dun, sir. Ha? Hindi na ikaw yung talo dun.
Sabi ko na sa Diyos, sa pagdating ng panahon, bahala na nila ako.
Lalapit at lalapit sa yung mga anak mo, sir, hanggat wala kang ginagawang masama. Yun yung nararamdaman ko, ha?
Pero sa ngayon talagang Wala.
Pray lang.
Talagang ginawa ko naman lahat.
Alam mo, sir, kung may pamilya, may partner, may kaibigan na kaya tayong iwan, eto tatanda mo, sir, kahit kailan, walang Diyos na iniwan tayo. Yung Lord, nasa atin lang yan palagi. Kasama lang natin. Yan ang hindi, yan ang hindi tayo kailanman iiwan, si Lord.
Salamat. Salamat, kuya.
Okay?
Salamat. Salamat sa sinabi mo.
Si Jesus Christ, hindi tayo iwan. Focus ka muna sa Kanya. Focus muna tayo sa Kanya. Mas importante kasi yon, ha?
Tama. Focus lang. Focus lang muna ako kay Lord.
O, ganito. Ganito, ha?
Thank you, thank you.
Oh, kasi alam ko, hindi kita kilala, hindi kita lubusang kilala, pero naiintindihan ko yung mga nararanasan mo. Kasi nakikita ko sa'yo. Ha? O, sige.
Pasensya ka na rin kasi hindi ko, ano eh, minsan wala talaga akong makausap kahit sa bahay, wala nang tao, ako na lang.
Ah, sir, eto lang yung maiano ko sa'yo, sir, ha? Pang ano mo lang, sir, pangdagdag mo lang, sir.
Hmm?
Ah, okay ko ng 3,000, sir. Hindi, ano pang ano mo lang, ha?
Ha? Hindi, baka sa akin to.
Oh, tsaka sa'yo na rin tong Santon. Oh, sa'yo, tsaka Santong Gold.
Hindi nga, sa akin talaga to.
Oo, basta ang maipapayo ko lang sa'yo, pray ka, uwi ka sa inyo. Labanan mo yung nararamdaman niya ng puso mo. Labanan mo, gumawa ka ng
Tama.
ibang libangan para at least hindi mo, di ba, araw-araw.
Papadala ko to. Salamat. Papadala ko to sa kanila ngayon.
Padala mo lang sa anak mo, ha?
Papadala ko to.
O, ito, Xanthone Gold Coffee Mix, ha? Ito yung iniinom ko, itong kape, ha? Subukan mo na rin yan. <laughs> Inumin mo, oo.
Kape. Tama, tama.
Xanthone Gold Coffee Mix.
Kape pa ako ba?
FDA approved, ah.
Salamat.
Sige, ha?
Salamat.
Ingat ka, ingat ka. Wala ka ba kasama?
Wala. Eh, diretso ko na to. Papadala ko na to sa kanila.
O, sige, ha? Dito na ako.
Thank you, thank you.
Ingat ka, ha?
Salamat. Salamat.
Ingat, ingat po kayo.
Thank you.
Dito na ako, sir.
Thank you, thank you, thank you.